Nagluluksa ngayon ang pamunuan ng Philippine Sports dahil sa pagpanaw ng two times gold medalist na si Mervin Guarte.
Pinatay habang natutulog si two-time sea Games gold medalist Mervin Guarte. Sinaksak siya sa dibdib habang nasa bahay ng kaibigan sa Calapan, Oriental, Mindoro.
Maraming beses na nag-uwi ng karangalan si Mervin sa ating bansa mula noong twenty eleven sa ginanap na Summer Universiade sa China. Isa si Mervin sa mga tinitingala at hinahangaan ng maraming manlalarong kabataan, hindi lamang sa ating bansa maging sa iba't ibang panig ng mundo dahil sa ipinakita nitong husay at determinasyon sa lahat ng laban na kanyang kinabilangan. Bilang pagpupugay sa isang idolo, samahan niyo po akong balikan ang masakit na naging kamatayan ng two times sea Game gold medalist na si Mervin Guarte. Bago ko po ipagpatuloy ang ating kwento, sa mga bago po sa channel ko at nais sa mga ganitong klase ng kwento ng krimen na nangyayari sa loob at labas ng ating bansa ay maaari pong pakipindot ang ating subscribe button at notification bell para ma-notify kayo pag may mga bago tayong upload na videos. Si Mervin Guarte ay pinanganak noong August three, nineteen ninety-two sa Naujan, Calapan, Oriental, Mindoro. Payak at simple lamang ang kanilang pamilya. Bata pa lang ay mahilig na si Mervin sa mga paligsahan. Aktibo at lagi na itong lumalahok sa mga palaro sa kanilang school, mapaboxing, basketball, baseball, running at iba pa. Nang makapagtapos ng elementary, dahil sa walang sapat na kakayahan ng kanyang mga magulang para sa gastusin sa pag-aaral nilang magkakapatid, ay tumira si Mervin sa kanyang tiyuhin sa Barangay Camilmil, Calapan, Oriental, Mindoro. Nanatili siya roon hanggang sa makapagtapos siya ng high school at tuluyan ng pasukin ang mundo ng international sports. Taong two thousand eight sa edad na labing-sais ay lumahok si Mervin sa kauna-unahang pagkakataon sa palarong pambansa na ginanap sa Palawan. Second year high school pa lamang siya noon. Sa preliminary round ay nagawa niyang malampasan ang nineteen ninety-seven record para sa eight hundred meters run. Subalit nabigo siya na maiuwi ang gintong medalya. Dito na nagkaroon ng interes sa kanya ang Philippine Sports Commission. Nang magkolehiyo sa San Sebastian College, Recoletos, ay nagpatuloy si Mervin sa pagtakbo sa ilalim ng National Collegiate Athletic Association. At mula noon ay palagi na itong napapabilang sa sea Games.
Taong two thousand eleven ay tumakbo siya sa Shenzhen, China at nag-uwi ng silver medals. Sa parehong taon ay napabilang din siya sa SEA Games na ginanap sa Indonesia at nag-uwi ng bronze medal. Sa twenty thirteen SEA Games na ginanap sa Myanmar, twenty thirteen Asian Championship sa India, twenty fifteen SEA Games sa Singapore, twenty sixteen Asian Beach Games sa Vietnam, at twenty seventeen SEA Games sa Malaysia.
Represented by Mervin Guarte with a time of three minutes and fifty-three point six eight seconds.
Mervin Guarte, twice the silver
At huling tumakbo noong twenty seventeen sa ginanap na Asian Indoor and Martial Arts Games sa Turkmenistan. Bago ito lumipat sa obstacle course racing sa pamumuno ni Albert Agra ng Pilipinas Obstacle Sports Federation.
Gusto ko may, nag-tryout ako sa Luneta. So sabi nung kinausap ako ni sir, sabi malaki yung future mo na although yung champion ng ASEAN, naunahan ko siya doon. Sabi niya malaki yung future mo dito ka. Hindi niya naman sinabi na sabi na ni-recruit ng ganun. Inano ko lang, nag-decide din ako. Pinag-isipan ko ng matagal. Kasi sabi ko nga, malapit na yung SEA Games. Marami na akong napatunayan sa athletics. Nagtala na rin ako ng record doon.
Sa ilalim ng bagong laro ay nagawang makamit ni Mervin ang inaasam na kauna-unahang gold medal sa ginanap na twenty nineteen SEA Games at isa pang gold medal noong twenty twenty-three.
បាទ
And they're off.
ដំណើរនេះ
Again, they are neck and neck on the monkey bars.
ច្បាស់តែម្ដង អូ
Team
ហ្វីលីពីននាំមុខទៀត
បាទឌូរៀងអាក់តិចហើយបាទហ្វីលីពីនបងប្អូន
ហ្វីលីពីននាំមុខទៀតបាល់ ទៀម ប៉ះដៃ អ្នកទីពីរ
បាទ កីឡាករ ទី ពីរអីយ៉ា
Napabilang din si Mervin sa Philippine Air Force at tinalaga bilang Air Force First Class at na-assign sa Basilio Fernando Air Base sa Lipa City, Batangas. Dahil dito ay sa Batangas na ito namalagi kasama ang live-in partner at dalawa nilang anak. Ganon pa man, nakaugalian na ni Mervin ang pag-uwi sa kanila sa Oriental Mindoro para doon ipagdiwang ang Pasko at Bagong Taon kasama ng kanyang pamilya. Masaya pa nitong ipinagdiwang ang nakaraang Kapaskuhan at Bagong Taon kasama ang kanyang pamilya. Inilarawan nila si Mervin na mabait at ito na ang nagmistulang breadwinner nila. Nais nito na matulungan ang mga magulang at kanyang mga kapatid at tuluyan ng mapaganda ang kanilang buhay. Maliban sa kanyang pamilya, hindi nakalimutan ni Mervin ang kanyang tiyuhin na nagpaaral sa kanya nung high school. Kaya naman nakasanayan na nito na sa tuwing uuwi ng probinsya ay pupunta sa kanyang tiyuhin. January six, twenty twenty-five ay nagtungo si Mervin sa sitio Pinagkaisahan, Barangay Camilmil, Calapan, Oriental, Mindoro. Pagdating niya sa lugar ay masaya naman siyang sinalubong ng tiyuhin at ng matalik niyang kaibigan na kagawad sa lugar na si Barangay Kagawad Dante Abel.
Dahil nga mga kalalakihan, ay nag-inuman sila habang nagkukumustahan. Tumagal ang nasabing inuman hanggang alas tres ng madaling araw. At dahil alanganing oras na at naparami ang ininom, ay nakatulog na si Mervin sa sopa sa sala ng bahay ng kaibigan. Alas kwatro y medya ng madaling araw, alas kwatro y medya ng madaling araw, nang makatanggap ng tawag ang kapulisan ng Calapan Oriental, Mindoro, tungkol sa kaso ng pananaksak sa Barangay Camilmil, bayan ng Calapan. Nang makarating sila sa lugar ay wala na doon ang biktima dahil sa nagawa pa itong maisugod sa ospital. Ang biktima na si Mervin ay agad na dinala sa Santa Maria Village Hospital. Malubha ang lagay nito kaya inilipat ito sa Mindoro Medical Center kung saan ito binawian ng buhay. Bago bawian ng buhay ay nagawa pang makapanayam ng investigador si Mervin. Ayon sa kanya, nang makatulog ay nagising na lamang siya nang maramdaman ang tarak ng kutsilyo sa kanyang dibdib. Madilim kaya naman hindi niya nagawang mamukhaan ang lalaki na sumaksak sa kanya. Nagawa pa niyang makatayo at tumawag ng tulong. Sinubukan pang habulin ng mga tao doon ang salarin, subalit bigo sila na maabutan ito.
Nakatayo pa po siya eh. Na, nakahingi pa siya ng tulong dun sa sa mga kasama niya sa bahay, yung pamangkin ni konsehal na babae. And hinabol pa nga yung suspect, hindi lang nila hinabol.
Base sa report ay nagtamo si Mervin ng malalim na sugat sa dibdib. Kaya naman sa kabila ng ginawang effort ng mga doktor ay nabigo sila na mailigtas ang buhay nito.
Yung sa initial po na nakita dun sa ospital nung napunta ng investigator, isa, na, isa lang yung nakita nila na sa chest.
Sa crime scene, maliban sa mga nagkalat na dugo sa sala ng bahay, ay nagawa din nilang ma-recover ang patalim na ginamit ng suspect.
Yung kutsilyo po ay naputol, nalaglag po yung mismong blade niya dun sa crime scene na recover po ng ating investigador.
Noong una ay inakala ng mga pulis na marahil isa sa mga nakainuman ni Ver- Mervin ang salarin. Agad nilang isinailalim sa questioning ang apat na lalaking kasama nito sa inuman. Subalit ayon sa kanila ay masaya ang kanilang naging pag-iinom at walang kahit na anong di pagkakaunawaan. Hanggang sa mapasakamay nila ang isang kuha ng C C T V sa lugar, kung saan nakita ang isang lalaki na dumating at pumasok sa bakuran kung saan natutulog si Mervin. Makalipas lamang ang ilang saglit ay agad din itong umalis na tila ba walang nangyari. Ang lalaki agad din namang kinilala na ang thirty-one years old na si Dionisio Refel Caluoy na residente din ng lugar. Si Dionisio ay kababata ni Mervin at sabay niyang lumaki. Nalaman din nila na hindi ito kasama ni Mervin na uminom noong gabi bago mangyari ang krimen. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Roden Fulache, ang police chief ng Calapan City P N P, base sa ginawa nilang investigasyon ay matagal nang may alitan ng dalawa. Bata pa lamang ay mahigpit na silang magkalaban. Lagi silang nagtatapat noon sa tuwing may mga paligsahan, mapaboxing, basketball at iba pa. At sa mga pagkakataong iyon ay palaging natatalo ni Mervin ang kababata na si Dionisio.
Uh, discover din po namin na uh, simula nung pagkabata nila parang uh, meron na pong rivalry na namuo din, din sa kanila dahil yung sa mga palaro, katulad po ng yung mga uh, nung una po kasi uso yung mga paboxing, uh, nagkakalaban po sila pero laging talo po itong uh, suspect, uh, laging panalo po itong ating biktima.
Mm. Hmm. Mm.
And uh, yung sa mga laro po ng basketball, meron din pong naging mga ganun po, may mga rivalry simula nung childhood nila.
Ayon din sa pulis, na pag-alaman nila na pinagdududahan ni Dionisio na nagkaroon ng ugnayan ang kanyang live-in partner at si Mervin. Kaya naman nagtanim ito ng galit sa biktima.
May duda yung ano, yung ating suspect na nagkaroon ng relasyon yung kanyang kalibin at saka itong ating biktima.
Bagamat nasa malayo na, inabangan umano nito ang pagbabalik ni Mervin sa lugar, hanggang sa makita niya ito na bumili ng alak sa malapit na tindahan.
Hindi po kasama siya uh, dun sa inuman, yung ating P O I.
Ah.
Talagang nag-abang lang po siya ng pagkakataon para po magawa niya yung krimen. Uh, so inantay niya pong natuto, nakatapos na yung inuman nila.
Mhm.
And uh, tumiming siya na uh, natulog, natutulog na nga po yung biktima.
Ayon sa konsehal, ang pintuan sa bahay hindi nila sinasara o nilalak dahil sa alanganing oras na umuwi ang kanyang mga pamangkin na doon nakatira. Kaya nakasanayan na nila na iniiwan yon na hindi nakakandado.
Kasi po ito pong bahay nung si konsehal na tinutuluyan niya ay along the alley lang, eskinita. At sila po ay talagang hindi po sila naglalak ng pinto. Minsan nga po bukas pa yung pinto nila dahil ayon po kay konsehal ay may dumarating siyang mga pamangkin pag uh, mga madaling araw galing sa trabaho. Mm-hmm. So doon po siya natulog sa sala. So open po yung pinto at uh, yun nga po doon siya sinaksak nung suspect.
Nang hanapin nila ang suspect sa tinitirahan nito ay wala na ito sa lugar, bagay na lalo pang ang nagpabigat sa kanilang hinala. Kaya naman opisyal na nila itong pinangalanan at sinampahan ng kasong planadong pagpatay sa Prosecutor's Office ng Calapan City. Sa ngayon ay naghihintay pa sila ng warrant of arrest para mas mapaigting ang ginagawang paghahanap. Nag-offer din ng government ng Calapan ng halagang two hundred thousand pesos sa kung sino ang makakapagbigay ng impormasyon na makakatulong sa ikalulutas ng kaso at ikadadakip ng salarin. Ang katawan ni Mervin ay dinala sa Villamor Air Base sa Pasay City, kung saan ito ay binigyan ng huling pagkilala at pagpupugay para sa kanyang serbisyo. Bago ito bu- muling ibinalik sa Oriental Mindoro, kung saan naman ito ay dinala sa kanyang huling himlayan ngayong araw ng January eighteen, twenty twenty-five. Panawagan ng mga taong nagmamahal kay Mervin ay hustisya. Hanggang ngayon ay malaya pa rin ang salarin na tinuturing na delikado, kaya naman lubos na pinag-iingat ang lahat, lalo na nga ang mga taga-Calapan.
Ito or uh, may, maka, pa, may makakapagsabi sa kanya dito sa ating person of interest na sa ngayon po ay suspect na rin dito sa pagpatay po kay Mervin Guarte ay Ah, sumuko na siya at ah, harapin niya yung kanyang ah, ginawang problema at ah, mapanagutan naman niya yung batas at mabigyan natin ng hustisya yung pagkamatay ng isa sa mga nagbigay ng parangal sa ating bansa.
Ang iniwang alaala at karangalan ni Mervin sa ating bansa ay hindi makakalimutan kailanman. Isa kang alamat at tunay na huwaran para sa mga manlalarong Filipino.
Talaga siyang plano sa buhay. Siyempre po, bata pa siya. Mm, Madami pa siyang gustong gawin. Gusto pa niya pang matulungan yung mga nanay ko, mga kapatid niya. Marami pa, marami siyang gusto pang gawin sa buhay. Sa ganung bagay lang po siya na ano.
Sana po ay nagustuhan niyo ang isa na namang kwento na akin pong ibinahagi. Marami pong salamat sa inyong patuloy na pagtangkilik sa akin pong mga videos. Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng inyong saloobin at suggestion sa atin pong comment section. Thank you so much po and see you on my next video.